Sir, samantalin ko na lang nila, ibang topic lang. <clears throat> Dito sa ano, mainit ngayon itong si, speaking of hearing kasi, naalala ko recently, alam ko nagsalita na si Chairman George about this, but then just to clear it dito rin sa mga listeners natin dito, yung kay Mayor Guo ng Bamban, Tarlac, paano po ito nakalusot sa COMELEC nung siya ay nag-apply kung hindi malinaw yung kanyang mga datos, sir?
Alam po natin kasi na yung pagre-receive po ng Certificate of Candidacy at nasa batas po mismo ito ay ministerial po sa COMELEC. Hindi namin pwedeng pigilan kahit sino man na magpa-file ng COC. Ano po ang nasa batas natin para naman po magkaroon, sabihin na natin, ng paglilinaw sa mga katauhan sa likod ng mga nagpa-file na ito, ay pinapahintulutan po na i-disclose ng COMELEC ang mga COC. Kaya nga po pwedeng manghingi ng kopya, ng certified true copy at iba pa para makapag-file ng petition to cancel COC kung meron mang material misrepresentation dyan sa COC na yan.
Correct.
Petition for disqualification kung may kakulangan po sa qualification o kaya po ay merong disqualification sa kanyang pagkatao at kung sakali man, pati nga po yung nuisance candidate.
Correct.
So ito po, nung kung matatandaan nyo, noong 2013, ni-require po ng COMELEC yung ating pong negative drug certification testing.
Binasura yan.
In-struck down po ng Supreme Court yan dahil sabi ng Supreme Court, hindi pwedeng magdagdag ang COMELEC ng kahit na anumang requirement aside from the COC na ministerial po namin tatanggapin.
Oo. Correct.
Kaya nga po ang balakin na ng COMELEC po sa 2025 elections ay mas paigtingin namin yung transparency policies namin. Padadaliin namin lalo ang pagkakaalam at pagkakakuha ng kandidato. Ngayon po, meron kasi tatlong paraan.
Yan. Oh.
Una, sa pamamagitan po ng ating tinatawag na sa website, pinapakita na namin kung sino yung mga pangalan. Ikalawa, kung magre-request ka nga po ng kopya, mabibigay namin. Ikatlo, dun sa voter information sheet, nakalagay din po lahat ng kandidato dyan. So, ang purpose po nito, malaman, kilatisin, magsuri ang ating mga kababayan kung meron man datos sila sa likod ng ito ay maaaring magamit sa mga kaso.
So, attorney, as long as walang complaint ang isang individual na gustong tumakbo sa kung anumang posisyon, eh, basically, tuloy lang ang proseso sa pagtakbo. Tama ho?
Tama po kayo. Ang tanging nga pong nagagawa ng COMELEC na motu proprio, no, ay yung pong meron mga perpetual disqualification, either nanggaling po sa COMELEC sa paglabag ng SOCE, hindi pagkaka-file ng dalawang beses, o yung mga may final and executory decision na nagmula po sa korte o kaya po sa Office of the Ombudsman, at pipilitan po kami mag-file motu proprio para sa mga bagay na yan.
Ayan.